Ako talaga, sabi ko nga, nung una ko marinig yung kantang Kapit Lang, napaiyak ako. It was very comforting na parang you're trying to comfort me.
Yes.
Eh, hindi ko alam ah, but meron ka bang pinaglaanan ng kantang to? Are you like thinking of someone, specific person when you wrote this song?
Ayan. Kasi nung sinulat ko yung kantang yan last year, at the height of pandemic pa rin.
Malapit ka na malunod sa problemang
Tapos, dati nabibigyan ako ng work from home. Pero at that time, parang tinigil. Mas pinrioritize nila na bigyan ng work yung mga in-house artists.
malapit ka na maiyak,
So, medyo nalungkot ako kasi nawalan ako ng work. Tapos pandemic pa.
tiyak.
Tapos hindi tayo masyadong pwedeng lumabas. Tapos at that time, medyo madalas yung sakit ng likod ni mama.
Halika lumapit, huwag sayangin ang sandali.
Parang sabay-sabay ko siyang iniisip. Di ba parang minsan nakakapraning yun? Doon ko na nasulat yung kanta na, "Malapit ka na."
Halika kumapit sa mundong tayo ay saksi.
Ayan. <laughs> Ayoko umiyak. <laughs>
<laughs> Hindi, actually, kung maririnig nyo guys, yung kantang Kapit Lang, I highly recommend na pakinggan nyo. Ilalagay ko yung link sa description. But, alam mo yung pag narinig mo yung song, and then, meron kang dinadala.
Wala ngang tiyak, ngunit susubok sa'yo.
Not really dinadala na sobrang bigat, but if you, di ba, lahat naman tayo may problema, lahat tayo meron dinadalang bagay na parang minsan wala tayong mapag-sharean or hindi natin ma-share sa iba.
Ko'y aalalay,
When I heard the song, sabi ko parang, kino-comfort ako ni Melissa nang walang ano, nang hindi niya alam, nang hindi ko alam kung unconsciously or unaware siya, pero kino-comfort niya ako. Na parang after ng song, sarap ng pakiramdam ko, naiiyak ko na, nailabas ko na yung problema, kaya ko to.
sumandal ka lang
Diba? Sabi, kapit lang.
Yes.
sa akin, ibigay ang iyong
So, wala ka talaga pinag-anuhang specific person para lang talaga sa pinagdadaanan mo during the time.
Yun, si mama din kasi at the time, mas sumasakit yung likod niya and may episodes din siya ng nahihilo.
hayaang umagos ang luha, bukas ay bagong simula.
So parang, yung utak ko nun parang rumbled na, parang sabi ko, yun nga, ako lang din nag-aalaga, parang sabi ko, wag na wag kang susuko, it's for myself.
Halika lumapit, huwag sayangin ang sandali.
Wag na wag kang hihinto, sa sarili ko rin. And at the same time, it's for mama.
Halika kumapit sa mundong tayo
Ayan, sabi, and then, tapos nung paulit-ulit ko na siya <laughs> pinakikinggan, parang feeling ko, message din siya ni God na parang, anak, wag na wag kang susuko, wag na wag kang hihinto. And may lines doon na hindi ko alam kung ba't ko naisulat, wala ngang tiyak, ngunit susubok sa'yo.
wala ngang tiyak, ngunit susubok sa'yo.
Meron ding nagsasabi sa akin na parang pwede rin to sa mga relationship na hindi tanggap or pag sobrang down ka na, mga depressed na tao, sino ba yung magre-reach out sa'yo?
Huwag nang umiyak,
Yung kumbaga susugal pa rin sa'yo, sasamahan ka hanggang dulo. Ayan. So, I think this song is very special because it doesn't only speak kung ano yung naramdaman ko at the time na sinusulat ko, pero parang different scenarios, maraming makaka-relate. So, yun din yung sinasabi nila sa akin na na-comfort sila ng song. And I'm blessed because ito, medium lang po ako kung ano man yung message din ni God na binibigay niya sa akin at binabalik ko rin naman through my songs. And of course, i-credit ko rin yung Bumuhay ng song si nag-acoustic arrangement nito, yung pinaka-core ng song is si Jonas Husay, even the voicing, the blending, I think, and nung pinasukan na ng orchestration ni Oliver Caderes, ito na yung dinecide ko na pag nirelease ko to sa Spotify, dahil nga previously last year na release na to sa YouTube, sabi ko, gusto ko iba naman yung marinig. So, the orchestration, the strings, I think it added to the feels of the song para mas maging solemn pa siya. Ayan. So, again, maraming salamat sa lahat ng mga nakatrabaho kong mga arrangers and ayan, sobrang grateful ako sa inyo.
Kaya sa lahat ng makikinig, kapit lang.
Yes, kapit lang.
Kapit lang.
<laughs>
Mapapanood nyo ang full interview with Melissa Corpus sa YouTube or sa mga major podcast platforms. Enjoy!